Ciao raga! Kumusta na ga? Allora, nakita mo na ga rin yung aking uh, ipinost kaninang umaga. Super excited ako na ibalita sa iyo dahil uh, meron ulit tayong naparimborso na isang kliyente. Nag-file siya, nagpunta siya sa opisina din sa Milan. So siya ay taga Milano at siya ay uh, meron ng result. Natanggap natin yung komunikasyon na kung saan ay meron siyang matatanggap na rimborso na eight hundred sixty-eight at saka seventy-two. Okay? eight hundred sixty-eight euros at saka seventy-two cents. Yan ang kanyang maririmborso. I-final natin siya. Uh, in-assist natin siya din sa Milano. Ngayon ay ipoproba natin na tawagan siya para iabiso sa kanya na siya ay meron ng rimborso. So ngayon ay uh, tatawagan natin yung kliyente. Uh, subukan natin na makakausap natin siya.
Il cliente chiamato non è al momento raggiungibile.
<laughs> Twice ko na siya tinatawagan.
Chiamare più tardi. Grazie.
Eh, hindi ko siya makontak. So sana ay uh, makontak natin siya mamaya para may advice natin. May uh, ibigay natin sa kanya yung good news na siya ay meron na rimborso sa Compass. Kaya sana makakausap natin ang ating kliyente. At hayaan mo raga, yung iba, yung marami na nag-file, uh, huwag kang mag-alala dahil aabisuhan din kita at malay mo isang araw ay lalabas na rin ang iyong rimborso. Kaya tiwala lang ha raga, maghintay at uh, aabisuhan kita at darating din ang iyong rimborso. Grazie raga, alla prossima!